Ato din i-flex ang kuan. Ang bag ni Mr. 62. Abot na ni iyang unbreakable bag. Ay, trolley. Unbreakable daw ni oh. Unbreakable. Sa halagang 20 KD. Free delivery. Ayan, mga lalabs. Unbreakable trolley ni Mr. 62. Yan. Tatlong piraso yan. Saan pa yung... Ah, ito. Saan man pa yung zipper, Andy? Mapakita dayon. Ay. Ato din i-flex ng baligya ni Mr. 62. Yan. Mr. 62 ng Kuwait. Kilala niyo yun? Yan. Yaan yung baligya. No, tulo ka buok, di ba? Ingon na si Mr. 62 kay unbreakable daw ni unbreakable. Oh, maana ano. Di siya mabuak. Gaan na siya, mga lalabs, gaan. Tulo na siya kabuok. Daghan kay na siya gisulod. Mo siya ang pang hand carry, pero dako gyapon siya. Pa man siguro mas gamay ani din, no? Kaning trolley nga pinakagamay. Mo ni baligyan Mr. 62. Nice kaayo, di ba? Ito na super duper niya. Tapos, may lock. Tulo ka buok, di ka magmahay sa imong 20 KD. Di ka magmahay sa imong 20 KD, mga guys. Kaysa ikaw pa maadto sa mall. Hassle pa kay magbitbit og trolley pag kuan. Maguyod-guyod pa kay trolley. Kaysa kani free delivery na. Free delivery. Durable pa. Durable. Durable. Durable.
Tulo ka buok o, di ba? Na to kay o, di ba? Tulo ka bag. Ya, dako kay na siya oh. Kay taga ko na nako diri oh. <clears throat> Ana. 20 KD lang na siya. Sa nina nalay kulang anak niya. O, di ba? Ready to kuan na fly. Fly. Ready to fly na sa Pipin. Nya ko na siya four wheels na siya, four wheels. Upat na kabukligid oh. So di ka maglisod ana niya. Di ka maglisod og guyod-guyod kay upat ka bukligid. Mao ra siya American Trouser ba. Tuyok na siya oh. Di ka magmahay sa baligya ni Mr. 62. Tulo ka set na siya sa halagang 20 KD. Ayan, thank you for watching.